So hey guys, welcome to Ref Egay Mix TV Dream House, na kung saan ang sukat po ng bahay ko ay 100 square meters. Meron po itong 4 na kwarto at 2 CR. So guys, ito nga po ang ating topic muna ngayon. Pag-usapan natin ang ating latest update sa pagpapagawa ng aking bahay na kung saan nagpakabit na nga ako ng windowGrills at yung extension ko sa likod ay nagpakabit na ako ng color roof and steel trusses. So guys, malaki po ang naitipid ko or namura ko dito sa pagpapagawa ko ng windowGrills at color roof and steel trusses ko sa likod ng aking bahay. At ito nga ididetalye ko sa iyo kung paano nga ginawa ko at isi-share ko sa inyo kung paano ko nadiskartehan ito. And also guys, after nitong topic na ito ay mapapanood nyo po mismo yung full video house tour na ito no kung saan bawat parte ng bahay ay i-mention ko yung sukat nito at hanggang sa matapos hanggang dulo ay makikita nyo guys kung gaano nga ba yung setup ng aking pinagawang bahay na ito. And also guys, ito nga 600 square meters yung lupa na ito. Yan ang una-una kong pinundar year 2016. At yan nga ay 7 years na pagtatrabaho ko dito sa Bahrain. Yan na po ang aking naipundar, yung bahay at lupa na yan na nakikita nyo. Na tunay nga naman talagang napakasarap sa feeling guys na lagi kong sinasabi sa aking mga hugot lines. Yan ay based on my own experience sa pagpapagawa ko ng bahay. At ito na nga guys, na tunay ngang walang kapantay na kaligayahan ng nadarama ng aking puso ngayon na nakikita ko na mismo na aking pinaghirapan ng mahabang panahon ay nandito na sa ating pinapangarap na bahay. Ating pag-usapan ngayon, paano nga ba ako nakatipid dito sa aking pagpagawa or nakamura dito sa aking windowGrills? So ito po guys, kung natatandaan nyo, nung may in-upload ako last month ago, Meron akong isang furniture na bahay na nagustuhan ko mismo yung kanilang window grills at minention ko dito na ito talaga ay 100% na ipapagawa ko or ipapagaya ko at yan nga ilalagay ko dito sa aking window grills. And then eto na nga po siya, na ipagaya ko siya at yan ay tuwan-tuwa ako at maganda naman ang naging resulta. So guys, tulad nga ng sinasabi ko, pag tayo nanonood ng vlog, kunin natin yung mga pwede nating i-adapt sa ating pagpapagawa ng bahay. Kagaya nito guys, kung napanood nyo nitong video na ito, minention ko dito na 100% nagustuhan ko itong window grills na to, ipagagaya ko at ipagagawa ko mismo dito sa aking pinapagawang bahay. So ayan na nga guys, paano nga ba ako nakatipid dito? So unang-una, nag-canvas kaming mag-asawa at pinakanvas ko yung asawa ko sa mga shop dyan na mga welding shop na gumagawa ng mga ganito. So yung una pong napagtanungan namin, nagpa-canvas kami or nagpa-quotation ng 4x5 na isang bintana at dalawang 4x4. So ang binigay sa amin na quotation ay 14,000 mahigit. So syempre magtatanong muna tayo sa iba at nagtingin din kami sa iba ay meron naman 12,000 mahigit or kulang 13,000. So iba-iba po, syempre shop yon at kasama na rin sa quotation yung kanilang mga pinagbabayad sa upa. So naiintindihan natin yan dahil business is business. So mas madaling salita is mas maganda talaga yung nagkakanvas ka muna. Hanggang sa nagtingin ako sa mga online, may mga nagpo-post na mga gumagawa rin ng mga ganito na steel bed at saka yung mga display ng mga or patungan ng mga halaman. At ito nga nakilala ko itong dalawang estudyante na ito. So guys, ito nga po ang materyales na ginamit dito sa aking pagpapagawa ng window grills na kung saan ito nga po ay tubular 1 inch by 1 inch. Ang kapal naman nito ay 1.5. So yun nga guys, nagkasundo kami dito sa kontrata na halagang 8,000 pesos. At yan nga ipinagaya ko at isinidescribe ko yung mga dapat kong sabihin at tulad nito yung nakahang sa gilid ng pader, hindi ko po siya pinadikit. So mostly kasi yung iba, lalong-lalo na sa shop, pag nagpagawa ka nito ay direkta lamang ito nakadikit sa pader. At yung iba pa nga nakalagay na kagad doon sa pinakakanto ng bintana or yung mismong bintana na mismong square niya. So yung akin, ini-request ko na ganito, na nagpalagay ako ng space na 10 cm or 4 inches. Dahil pagbukas mo ng sliding window mo, pag sumilip ka ay nakadikit na kagad yung mukha mo pagka walang space. Kaya nagpalagay ako ng ganyan. And also guys, kung napapansin nyo, from the edge ng window, eh meron pa rin siyang space dito. Ini-request ko rin siya na idagdagan pa ng space dahil pagka nagbare na sila at medyo malapit dun sa kantuhan, may tendency mabitak yung pinaka-kanto nung pinaka-window. Kasi lalong-lalo na bagong gawa lang yan.
Babarinahin nila, matitiktik yon at matitibag yon. So alam din naman ng mga gumagawa yan, yung sa akin, pinadagdagan ko pa ng space. At ayun nga at nakikita natin guys, sumusunod naman itong mga manggagawa na ito basta't i-request natin. Nasa magandang pag-uusap lang naman yan. So pinakamaganda rito, wag po tayong mahihiya pagka meron tayong gustong sabihin dahil nagbabayad naman po tayo sa ayon sa ating pinag-usapan at yun ay ating karapatan. And also guys, ito pong pinag-screwhan nila or yung pinagkabitan ng tox ay pinag-grinder ko po. Kasi Phillips screw lang yan. So yung nasa labas, pagka yan ay pinilip screw lang nila, ay madaling buksan yan. So nasa sa inyo po yun, pwede nyo ipag-grinder, pwede nyo ring hindi. So para sa akin po, yan po ang napili ko at yun nga yung diskarte. At yun ay nasa sa inyo pa rin kung ano yung masusunod kung saan kayo nagagandahan, lalong-lalo na sa sineshare ko sa inyong idea na nakadikit sa pader or nakahang siya ng 4 inches or 10 cm. So guys, ayan at tingnan nyo at maganda po ang pagkagawa nito at malinis. At kitang-kita naman at depende nga rin po sa design. So instead na i-imagine niyo kung ito'y nakapix dun sa pinaka-corner ng window at wala siyang space at yung wala rin siyang nakahang na 4 inches, eh medyo alanganin po ako at pagbukas mo nung kanyang sliding window, pagsilip mo ay nakadikit na kagad yung mukha mo dun sa pinakabakal. So ito nga guys, sa kontrata namin na 8,000, dahil sa sobrang tuwa ko at nakuha naman nila yung gusto kong mangyari at sinunod nila yung gusto ko, lalong-lalo na sa spacing, eh dinagdagan ko pa sila ng 1,000 pesos kaya naging 9,000 ang binigay ko sa kanila bilang pakonsuelo. At yun nga, sa susunod, pag nagpagawa pa ako ng grills dito sa aking terrace, ay sila na rin mismo ang kukuhanin ko. So yun nga guys, ito pong dalawang ito ay available po for San Ildefonso area lamang po. At yun nga, kung gusto nyo po silang kontakin, nasaktong taga rito lamang kayo, eh pwede po silang gumawa ng inyong window grills, gate, or terrace grills. At yan nga yung mga steel bed at saka yung mga plantito kung tawagan nyo yung display ng mga halaman. So ito na nga guys, ang atin naman pag-usapan ngayon ang aking pagpapagawa ng color roof and steel trusses at magkano nga ba ang ginastos ko dito. At ito nakalista lahat ng mga materyales na ibabanggitin ko dito. So guys, ito po nakita nyo yung structural ng bahay. Marahil meron na pong nakapanood sa inyo at yung iba pang mga bagong subscriber natin ay hindi pa napanood ito. So ito po ay nahinto noon dahil nga gawa na may binili akong lupa. And then ito nga ay wala na pong biga ito. So yan po ay may bakal po sa taas at yan po ay nagsisilbi yung biga at pinawelding ko po sa bawat nakatayong bakal na yan. So makikita po natin kung paano pong diskarte ang gagawin nito nung gumagawa na ito na siya rin pong gumawa ng structural ng bahay na ito. And also guys, ito na nga at makikita natin ikinakabit na yung pinaka C-channel niya na kung saan yan po ay angle bar ang ginamit.
So guys, ito po yung palagi ko sinasabi na sa madaling salita ay discarding karpintero or discarding mason. Na kung saan ito nga ay alam niya ang diskarte na mapapatibay at makakatipid sa ating ginagamit or ginagastos na materyales. At yan ay ginawa niya, pinagpatong niya ito at nilagyan ng tukod at pinagdikit at yan na nga nagsilbing C-channel or channel bar. At ang ginamit po niya dito guys ay tatlo lamang. Imbis na lima ay tatlo lamang yung nasa gitna ay nakikita nyo. At yung magkabilang dulo ay ang magtutukod na lamang doon ay yung asintadang hollow block, pero nilagyan po niya ito ng round bar na kung saan yan yung ginagamit natin dito mostly sa pag-asinta ng hollow block. At doon magsisilbing i-welding yung mga C-purlins na nasa ibabaw at yan ay may nakatukod din yung mga existing na nakalagay dito sa kanilang tukod ng hollow blocks. At yan ay pag after niyan bago lagyan ng bubong ay lalagyan nila or pa-file nila ng hollow block yan hanggang dun mismo sa inabot ng kanilang C-purlins. At yan na mismo ang magsisilbing bubuhat sa kanya at yan ay nakapatong mismo doon sa bakal. And also guys, talking about biga or beam. So yun na nga rin po ang magsisilbing biga niya, yung inilatag na bakal or round bar dyan sa paligid nung ibabaw nung edge nung pinakaasintada ng hollow block, na kung saan yan din po yung naka-welding dito sa mga bakal na trusses. So ang purpose po ng biga is magpatibay or maglock dito sa pinaka-structural ng bahay. Although ito ay extension lang naman at medyo malaki din po ang sukat nito. At yun nga guys, pinawelding ko po ito sa bawat mga existing na nakatayo na bakal dito sa pinag-asintahan ng hollow block. Kaya yan na rin po ang nagsisilbing biga niya, yung nakapahalang na mga bakal na idinikit dyan at yung mismong kumakapit sa trusses. So sa madaling salita, dito pa lang ay malaki na ang natipid ko bukod sa materyales, ang higit sa lahat ay sa labor cost na rin dahil matagal din pong ginagawa ito. So guys, ito pong example na ipinapaliwanag ko ay hindi ko po sinasabing gayahin nyo. Ito po ay inilalatag ko sa inyo na diskarte ko sa aking bahay dahil akin naman mismong bahay na ito. So guys, ayan at nakita nyo, inasintahan na po yung pinakagilid niya. And then bago ko po ito pinalagyan ng bubong ay pinapalitadahan ko muna yung hindi pa napapalitadahan dun sa taas mismo ng aking dating bahay na ito or yung pinaka main house ko. So guys, ito po yung sinasabi ko about sa biga. So nung nalagyan na po nila ng asintadang hollow block, yung pa-slant na ganon, at yan nga ay nagtagpo na siya mismo na bumubuhat dun sa C-purlins. At yan po ay lahat paikot, nilagyan na rin po yan ng halong semento. So yan na nga po ang nagsisilbi niyang biga. So guys, bali ang sukat po nung in-extension ko nito ay 13.5 feet by 24 feet. At yan ay merong isang kwarto at isang CR at yun nga yung kitchen. Bali ito na rin ang magsisilbi naming dirty kitchen. So guys, bali nga ang kontrata dito nung una ay may kumontrata sa akin ng 12,000. Pakyaw yon at hindi ako pumayag at meron pa rin kaming nakausap na halagang 9,000 naman ang kuha niya. Tapat na raw yon. So hindi pa rin ako pumayag hanggang sa nakausap ko po itong kaibigan ko na ito na siyang gumawa ng structural ng bahay nito at nakuha ko po siyang arawan na 700 pesos per day at yung kanyang alalay ay 300 pesos per day. At ito nga ay 3 araw lang nila itong ginawa kasama na yung asintada at palitada.
So guys, ito nga po yung mga materyales na nagamit dito. Ang C-purlins po ay gumamit po sila dito ng 1.2 ang kapal at yan ay 12 pieces po at yan ay nagkakahalaga ng 550 pesos ang isa sa amin at yan ay 6,600. At about naman po sa angle bar ay nakabili po ako ng 5 piraso at yan ang sukat ay 316 by 1.5 at 460 po ang isang piraso nito sa lugar namin at 2,300 ang isa. Sa long span rib type naman po at 0.4 po ang kapal nito at yan ay 16 feet long at yan ay 8 pieces po ang binili ko at yan ay nagkakahalaga ng 1,340 ang isa. So 10,720 po ang naging halaga ng yero. At kung saan ito naman ay meron pong linso na kung saan yung ginawa pong flashing para doon sa nakadikit na pader doon sa aming main house. So yan po ay dalawang piraso, 300 ang isa at 600 pesos po. Sa cutting disc po, 30 pesos ang isa, tatlo ang nagamit, 90 pesos. At sa tech screw naman, 300 pieces ang binili, 600 pesos, dos ang isa. And then guys, sa lahat total na materyales na nagamit ko about sa roofing and steel trusses ay umabot po ng 21,000 pesos. And about naman sa labor ay tatlong araw nila itong ginawa, 3,000 pesos. Kaya lahat-lahat po ng nagastos ko ay 24,000 pesos about lamang sa color roof and steel trusses na ang sukat ay 13.5 feet by 24 feet na frame ng bahay. So guys, yan nga po ay pwede rin natin kausapin or kontakin itong aking manggagawa na ito na kung saan arawan po niyang ginagawa ang steel trusses at dyan po talaga tayo mas makakamura compare sa pakyawan. Pero ang pinaka the best po talaga ay mag-canvas muna tayo hanggang sa makatagpo tayo ng saan tayo mas makakamura. So guys, eto na nga po yung full video house tour ng aking bahay. Marahil yung iba po ay nakapanood na nito at yung mga bagong subscriber natin ay hindi pa. At kaya nga ito po i-video house tour ko ulit at babanggitin po natin kung bawat sulok ng bahay na ito at ang sukat nito at ngayon nga ay meron po itong apat na kwarto at dalawang CR. So dito muna po tayo sa parte ng aking sala. So guys, bali ang sukat po ng aking sala ay 14 feet by 14 feet. And then yung sa terrace naman po na daanan natin kanina, ang sukat po nun ay 10 feet by 14 feet. And nakikita nyo po, ito po ngayon nakatiles na lahat, buong bahay. At ang ginamit ko po dito ay porcelain double polish na ang kulay po niya ay ivory. And also guys, yung kitchen ko po at yung CR ay naka-fully tiles na rin po. At yun nga ay makikita natin ito. Just continue to watching and enjoy the video.
So guys, ito po yung first room or pinaka-master's bedroom na ang sukat po nito ay 10 feet by 12 feet. So hindi naman siya kalakihan at hindi naman din kaliitan. Sakto lang ika nga. And then ito naman ang second room na kung saan ito po yung kwarto ng aking panganay na anak na si EJ. So ayun na guys, bali ang sukat po nito ay 10 feet by 10 feet. So sakto lang din yung sukat nito, pang kwarto lang para sa ating mga anak. So guys, ayan po't kung napapansin nyo, yung buong bahay ko po ay isa lamang ang kulay ng tiles. Simula sa sala, sa hallway, kusina, hanggang room ay isa lamang po siya. Hindi ko po pinag-iba-iba kagaya po nung nakikita natin sa ibang bahay. Hindi po kasi ako nagagandahan doon at para sa akin ay mas maganda po iisang kulay lamang. So ito po yung aking pinaka third room na kung saan ito po yung kwarto ng kambal na aking anak. At ang sukat po nito ay 10 feet by 10 feet. So guys, dito naman po tayo sa part ng aming kusina. Na ang sukat po nito ay 10 feet by 14 feet. Ayan nga po at nakikita nyo yung ceiling niya ay cove light design po ang ceiling. At ganun din po sa aming sala. And then sa mga bawat kwarto po at CR ay plain lamang po at yan ay palalagyan ko na lamang ng kornisa. So guys, bali ang ginamit po namin dito sa ceiling ay metal firing and hardiflex. Yan po ang materyales na nagamit dyan. So guys, bali ang sukat po ng hallway ay 4 feet by 10 feet.
And then dito naman sa CR ay 4 feet by 10 feet. At yung buong bahay guys dito sa pinaka-structural, ang sukat po nito ay 24 feet by 34 feet. And then nagpa-extension po ako sa likod ng 13.5 feet by 24 feet. Kaya mas lalo pong lumaki, and then nandun po yung isang kwarto. So guys, ito po fully tiles na rin po itong pinaka-CR niya. And then half body lang po siya at 6 na patong po. Ang sukat po ng tiles na ginamit dito ay 30 by 60. And then sa flooring naman po ay 30 by 30. So guys, bali yung door po ay aluminum door po ang ginamit ko dito. So guys, about po dun sa kitchen tiles namin ay 60 by 60 po ang sukat nun. And then lahat po ng tiles dito sa bahay na ito ay porcelain double polish po ang quality ng ginamit namin dahil natsyempohan namin na nakasale dito sa aming lugar. So guys, ito po yung extension na i-finiture natin kanina na kung saan nandito nga po yung isang room at isang CR. So ito po yung magsisilbi namin dirty kitchen. And then ito nga at pinapakita dito nung na-finish na yung pagkakalagay ng bubong. So guys, bali ito nga at pag napalitadahan dito is mas lalo pa itong titibay dahil kitang-kita naman sa structure ay mas tumibay na siya nung nalagyan ng bubong na tulad nga ng sinasabi ko kanina. Yung pagkakakabit po ng bakal ay magsisilbi na rin magpapatibay na halos siya na rin ang nagsisilbing biga nitong bahay na ito. So guys, ito nga po, unti-unti na lang i-finish ito na katulad nga ng sinasabi ko ay step by step natin gagawin at pag may sinimulan ay may tatapusin. At mas lalo pa tayong mamomotivate at sisipagin sa ating pagtatrabaho, lalong-lalo na't ito'y unti-unti na nating nakikitang nabubuo ang ating pinapangarap na bahay. So guys, bali ito pa po yung natitira naming space sa likod na kung saan ito nga ay 600 square meters at ito pa nga yung bakante sa likod na tinaniman namin ng mga samot-saring gulay at may alaga rin kaming mga manok at bibe. At yan nga ay meron pa rin pong mga manggahan na natira dito dahil nga ito'y punong-puno ng mga mangga noon at binawasan ko para matayuan lamang ng bahay. So guys, bali ang kabuuan po nitong bahay na ito ay 100 square meters. At yan nga, sa nagtatanong kung magkano na nagastos ko dito, sa aking pong computation or sa estimation ay nasa 550 to 600,000 na po ang aking nagastos dito. Lahat-lahat na po yan kasama na extension at pati pagpapatambak dito sa buong bakuran. So yun nga guys, ito nga ay bunga ng aking pagsusumikap na 7 taon dito sa bansang Bahrain na tunay nga naman napakasarap sa feeling na talagang nakita ko kung saan napunta ang aking sakripisyo na lumayo sa aking pamilya. Nangarap, nagsakripisyo, lumipad baon-baon papunta sa ibang bansa ang ating masaganang buhay na pinapangarap para sa ating pamilya at bukod sa lahat yung pag-aaral ng mga anak. And then eto nga yung ating pinapangarap na bahay. At yun nga, yung dati ko lamang pinapangarap na bahay noon ay unti-unti ko nang naisa sa katuparan na ngayon. And then sa ngayon nga po ay wala pa po itong pintura at yun nga ay halos wala pa rin pong gamit dahil 7 or 8 months pa lamang po kami nakatira dito at unti-unti nga po natin aayusin yan. Ang pinaka-importante sa lahat ay may matatawag na tayo at masasabing sarili nating bahay.
So yun nga guys, maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Sana ay may natutunan at na-inspired kayo dito sa aking vlog na ito na kung saan ito nga yung aking pinaghirapan sa loob ng 7 taon ang bahay at lupa na aking pangarap para sa aking pamilya. So ikaw kapatid, kung na-inspired at na-bless at may natutunan ka sa vlog na ito, ay mag-subscribe ka na agad at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos natin about sa pagpapagawa ng mga bahay at may halong inspirational video at ito ay hango at tungo sa buhay na nagpapagawa ng bahay at ito ihahatid sa iyo ng buong buo ng inyong lingkod, Ref Egay, at ng ating kaibigang si Mr. Guys. So maraming salamat pong muli sa inyong panonood. See you on my next video. Ingat po tayong lahat and God bless po sa ating lahat.